Kanselado pa rin ang mga biyahe pa Bicol sa Parañaque Integrated Terminal Exchange dahil sa epekto ng Bagyong Kristine. Kaya ang bilang ng mga pasahero konti pa rin kahit 4 na araw na lang bago ang Undas. Nasa frontline balitang yan si Gerard de la Peña.
Undas na sa Biyernes, pero normal pang maituturing ang bilang ng mga pasahero sa Parañaque Integrated Terminal Exchange. Hanggang ngayon kasi, wala pa ring biyaheng Bicol. Mismong ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board sa Region 5 ang nag-utos na ipagpaliban na muna ang pagbiyahe pa Bicol at pa Visayas. Maliban na lang sa mga magdadala ng relief goods. Ito ang Gate 4 ng PITX at dito sumasakay yung mga pasaherong papuntang Bicol. Kadalasan taon-taon ilang araw bago mag-undas ay punong-puno ng pasahero ang lugar na ito. Ngayon, biyaheng Daet Camarines Norte lamang ang meron. Kaya naman, halos walang pasahero dito ngayon. Mataas pa rin ang baha sa Milaor at Naga City sa Camarines Sur. Kaya matinding traffic ang nararanasan ng mga motorista. Damay rin sa mga naudlot na biyahe si Des na matagal na nakapag-book online ng tiket pa-Albay.
Sabi is wala pang update until today, canceled po yung mga trips nila.
Si Jose naman na taga Legazpi, gusto nang makauwi dahil sa banta ng Bagyong Leon.
Siyempre sir, may mga kailangan din kami sa bahay. Meron naman darating na bagyo.
Nag-inspeksyon naman sa PITX si Senator Raffy Tulfo na chairman ng Senate Committee on Public Services. Nakita niya ang ilang bus na walang insurance, expired ang mga fire extinguisher at palyado ang mga gulong.
May nakita pa ako na gulong na may pako. Na paano pag sumabog yon? So,
Kinwestiyon din ni Tulfo ang kawalan ng ambulansya sa PITX. Nangako naman ng pamunuan ng terminal na tutugunan ang mga kakulangan. Para naman matiyak ang kaligtasan ng mga pasahero, isinalang sa drug testing ang 80 PUV driver sa PITX. Nagbabalita mula sa Frontline, Gerard de la Peña, News 5.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.